At ang tubig talaga dito guys ay napaka-fresh, ano, talagang galing itong bundok. Talagang ang tubig dito ay napakalamig. Kung ikaw ay maliligo. Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS T V. Yan, dahil po birthday natin ngayon, tayo po ay papakita po natin sa inyo kung saan po tayo tumira noong araw, ano, at kung saan din tayo lumaki at kung saan tayo nanggaling. Ito po ay nandito po tayo ngayon sa isang bayan ng San Lorenzo Ruiz, Matacong, Camarines Norte po ano. Dahil po noong araw ay dito po kami nakatira sa lugar na to. Ito po ay isang bundok po talaga ano. Dahil ngayon birthday natin, kung gusto ko lang maging adventure ang ating birthday, ipapakita po namin sa inyo at papakita ko sa inyo kung saan tayo talaga nagmula ano. Dahil napakaganda guys dito sa aming lugar at gusto ko rin sa inyong ipasilip ang aming lugar ano, kung gaano kaganda. Dahil sa baba nito ay ilog na. Maglalakad pa tayo, medyo malayo lang ito guys talaga ano. Talagang dadayuhin lang natin to. Talagang sabi nga ay adventure kapag tayo maliligo dito. Ayan, samahan nyo ako guys sa ating pag-celebrate ng ating birthday ngayong araw. Ayan ano guys, di bali mula dito sa ating kinatatayuan, kita nga dito ang bayan ng Daet kung saan ay doon tayo nagdaan ano, mula dito papuntang San Lorenzo Ruiz at papunta doon sa ating pupuntahan na ilog. Ayan. Yang kabilang niyan na pinakita ko sa inyo na may konting mga puti-puti na niyan guys ang bayan ng Daet, kung saan nga ay diyan tayo naggaling ano. Ayan. At dito nga lulusong tayo dito papunta sa baba para marating natin yung ilog na ating pupuntahan. Talaga maglalakad pa guys tayo pababa ano, dahil medyo may kalayuan pa to mula dun sa pinanggalingan natin. Mga maglalakad tayo mga halos thirty minutes bago tayo makarating dun sa pinakailog ng ating paliliguan. Dahil nung araw guys ay dito kami nakatira dahil talagang hirap ng buhay noon. Yan guys, nyo kung nakikita nyo nga yung bundok na yan. Yan. Diyan po kami noon nakatira sa lugar na yan. Yan ay na, ma, napakalayo pa yun ano guys. Kung yan ay talagang pupuntahan natin yan. Lugar na yan. Dahil nasa puno ng bundok yan guys ang aming bahay noon. Dahil dyan yung, dyan yung aming taniman noong araw sa lugar na yan. Kaya talagang napakalayo noong araw yung paglalakad namin dito. Lalo kapag walang bigas ay magtsatsaga kaming lumabas para makabili ng bigas. At kung wala naman talagang mapagbilhan o walang pagbili, talagang mga kamuting kahoy ang aming kinakain nung araw ano. Yun ay hindi natin yung kinahihiya, talagang yun ang ating karanasan noong araw nung tayo ay nakatira pa rito sa bundok.
Ayan guys, ano, medyo malapit na tayo sa ating ilog na ating pupuntahan. Kung nakikita nyo nga sa aking likod ay talagang marami pang punong kahoy dito at napaka-presko ano guys. Kung nakikita nyo nga rin yung nasa likod ko, ito yung kinakargahan namin dito ng produkto kapag inilalabas namin ang aming mga produkto sa bukid. Ayan, kaya mano-mano na inilalabas namin para maibenta sa bayan ang aming produkto dito ano noong araw. Kaya gusto ko lang balikan ang ating nakaraan na kung saan nga ay tayo ay lumaki, kung saan tayo nabuhay, at kung saan tayo tumira noong araw. Talagang hindi na tayo sanay, medyo pagod na tayo ano. Pero okay lang yan, napakasarap balikan kung ano yung pinanggalingan natin ano. Ayan, kaya gusto kong ipakita sa inyo guys na napakaganda dito sa aming lugar. Kung tawagin nga nito ay sa amin ay Kabuton. Pero hindi naman talaga ito kilala na hindi pa ito nakatala sa pangalan ng mga lugar. Noong araw kasi, bawat lugar dito ay may mga kanya-kanyang tawag ano. Yan, isa ito sa tinawag na Kabuton. Ayan. Okay, malapit na tayo sa ilog ano guys. Narinig narinig na natin ang lagasgas ng tubig. At ito na nga tayo sa ilog ano. Talagang narinig narinig na natin ang lagasgas ng tubig. Ayan. At yung mga kasamahan natin na nauna na, ando na sila. Papahinga na. Hmm. Ayan guys, napaka linaw ng tubig dito at napaka lamig. Hmm. Yan yung mga kasama natin. Hmm. Hmm. Kain na na. Yan, nakarating rin tayo sa ilog na ating pupuntahan. Ito na yung sinasabi nila na Kabuton. Hmm.
Shout out sa mga baboy ramo.
Yan, shout out sa mga baboy ramo raw dito. Dito guys ay marami pang baboy damo dito ano, sa lugar na to. Yan. Yan, napakataas ng talampas na yan. At ang baba nga nito ay ilog. Ayan. Okay. Kain muna tayo guys. Tayo ay magkakain muna no. Mamaya ay papakita natin sa inyo yung mga magagandang tanawin dito sa ating pinuntahan na kung tawagin nga sa amin ay Kabuton.
Hi guys!
Ayan. Yan ano guys, ito nga yung bahay ng ating noong tinutuluyan noong araw. Ayan. Parang lumang-luma na ang ating bahay ano.
At ang babanga din nga nito ay ilog. At nyogan nga itong paligid. Ayan, talagang napakalayo dito guys, ano, bago tayo makarating sa lugar na to. Ayan, ito guys yung bahay na ating tinutuluyan nung araw na tinitirahan natin. Ngayon ay medyo giba-giba na. Ayan. Ayan, nakita nyo na ang aming bahay. Nung araw nga ay marami kaming alagang baboy dito at manok. Pero sa ngayon ay ito na, medyo malungkot na dito dahil bihira nga tayo makapunta dito ngayon uli sa haba ng panahon na ating bago tayo makabalik dito sa ating pinanggalingan na lugar. At napakaganda dito ano guys, dahil talagang napaka sariwa ng hangin dito at malapit lang nga sa ilog. Kung gusto mong maligo ay bababa ka lang sa ilog, makakapaligo ka na. Ayan ano guys. At ang tubig talaga dito guys ay napaka-fresh, ano, talagang galing itong bundok. Talagang ang tubig dito ay napakalamig. Kung ikaw ay maliligo dito ano. Yan yung mga kasamahan na nga natin, talagang tuwang-tuwa sila dito sa ating pinuntahan na ilog. Na minsan lang nga natin itong mapuntahan dahil napakalayo lang. Pero sulit naman kapag kayo nakapunta rito. Ayan. Ang pagpabalik dito guys talagang napakahirap dahil paahon ano, mula sa ilog ng ating pinanggalingan. Ayan, di bali pauwi na nga tayo. At ito nga talagang grabe, pagod natin ano. Pero masaya. Ayan. Ayan ano guys, di bali ito na nga, pauwi na tayo. Nandito na tayo sa pinakamataas na naman na lugar kung saan ay pabalik na tayo. Talagang napakapagod na guys. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na yung IPAMALAS T V. Bye-bye!